Hello guys, it's me, Prince Rock. December thirty-one, two thousand twenty-four, bisperas ng bagong taon. Bali, nagpre-prepare na sila. Kasi may ano, uh, salo-salo dito sa likod lang ng bahay namin. Family bonding namin magkakamag-anak. Eh, yun, gusto namin salubungin ang bagong taon. Kaya ito, masaya. Sama-sama kami rito at magtipon-tipon para yan, i-celebrate itong New Year. Nag-i-enjoy na to inaanak ko, na singer. <laughs> Kanina pa yan kumakanta, pero bago ako makijamin eh, naisipan kong ano, pumunta sa taas ng bubungan namin para videohan yung mga fireworks mamaya. At nandito na nga ako sa taas ng bubong namin, no. Tanaw na tanaw ko sa baba yung mga kamag-anak ko dyan, no. Nagdidiwang. Tanaw na tanaw ko rin yung mga pamangkin ko, oh. Nagpiprepare na rin sila ng ano, mga ano yung hawak nila, mga lusis. Maya maya sisindihan na rin nila yung mga, mga ano, nakalagay dyan na fountain. Ang saya tignan, no? Mula sa taas, tanaw mo sila sa baba. Ang liwanag, pero dito sa taas, madilim. Walang ilaw dito sa taas ng bubong. At ito na nga. Oh, sa kabilang ano, oh, sa kabilang kapitbahay din. May kanya-kanya rin, pero dito sa likod namin, mga kapitbahay namin, mga kamag-anak din namin, ito nagtipon-tipon sa likod ng bahay. Parang first time lang dito sa likod ng bahay ginanap itong uh, celebration. Kaya masaya. Yun, nagpiprepare na yung pinsan ko. Eh. Tinitesting na, na niya yung ano, sisindihan niya mamaya. <laughs> Shout out sa'yo, Marvin. Mga bata, ingat-ingat lang. twelve na, oh. Ito na nga yun, oh. O yun, nagsiputukan na doon sa ibang lugar. twelve na nga, oh. Tignan natin guys kung ano yung ganap dito sa taas. Iba yung view pag nasa taas ka ng bubong. Makikita mo three sixteen lahat ng ano, mga fireworks sa iba't ibang lugar.
Doon, doon sa kabilang ano, kabilang kapitbahay. May sarili din silang ano, uh, ganap. Ayun, oh. Stick.
I'm here on radio. Keep me in my sweet sun kind of. If I met you in the seas, if I
Wow! Bawing-bawi ang pagkakapwesto ko rito sa taas ng uh, bubong namin, no? Ang ganda ng nakikita ko, oh. Wow, astig! Happy New Year sa lahat! Ibang klase nakikita ko, amazing. Astig! Uy, meron dun sa taas, oh. Hindi ko na timing. <laughs> Ang laki nun. O dun sa kabilang clan, no? Bali malayong kamag-anak din namin yung mga yan. May sarili din silang uh, salo-salo sa labas. Liwanag din. Tapos dito naman dun sa amin, mga kapitbahay namin sila. Mga kamag-anak namin. Mga kakapitbahay kami. Ganda tignan, no? Ang ganda tignan mula sa taas. Oh, meron pa dun, oh. Papaputok. Malayo nga lang, oh. Layo, pero maganda. Pagtiyagaan na na isum tong ano, video. Wow! Cool! Wow, ang ganda. Astig! Nag-i-enjoy talaga ako dito sa taas ng bubong namin, no? Guys, tingnan nyo. Wow! Woo! Ang ganda!
Wala na ba? Meron pa yan, meron pa yan. Meron pa yan, meron pa yan. Yun, oh. Lalayo. <clears throat> Lalayo, sayang. Pero astig, kahit malayo. Layo. Oh, meron pa, yus. Yun, oh. Wow, ang gaganda, oh. Wow. Ibang klase itong nakikita ko. Parang iba tong ano, iba tong fireworks na to. Ang lalapad ng ano. Buga, oh. Lalapad na explosion. Parang ito yung mga fireworks na nakikita ko sa Dubai. Pag New Year, doon sa Dubai, oh. Imported to mga fireworks na to. Oh, ito nga, oh. Stig. Yun. Astig talaga, oh. Parang ano, parang bulaklak. <laughs> Ang lupit. Okay guys, tignan uli natin kung ano nang uh, kaganapan sa baba. <laughs> Alright. Ayan, sinindihan na pala ng pinsan ko yung fountain.
Si nanay ko nagtatago <laughs> sa isang sulok ko, New Year.
Okay, balik na ako doon para makisaya.
Yung mga tito ko nandito, nakupwesto na yung mga tito ko. Ayan. <laughs> Umpisa na nilang tumagay. Ayan.
Ah, bablagak, mambablagak. Ano masasabi mo, New Year na? Hindi, hindi. Kasama ka sa vlog. Ano masasabi mo, New Year na? Sana magka-jowa ka na. <laughs> Ah, sige. Mag- matutupad yan. Wish mo. <laughs> Oh.
Hindi mawawala ang family picture. Bawat pamilya sama-sama sa picture taking. Mga tita, tito at mga pinsan ko yan. Shout out kina Tita Prissy, Uncle Mario, Uncle Aneo at sa mga pinsan ko. <laughs> At siyempre, nagpa-picture din ako kasama yung mga pamangkin kong uh, ang cute. <laughs> Ito nga pala yung inaanak ko na singer na nagmana sa ninong niya. Husay talaga yan. Shout out kay uh, Binilda. I'm proud of you, inaanak.
Uray na taraki, wenno na macho, napaklamat na manglimlim mo. Uray na taraki, wenno na macho, napaklamat gayam-gayam ko. Uray na taraki, wenno na macho, napaklamat gayam-gayam ko.
At siyempre, hindi makukumpleto ang kasiyahan pag walang sayawan.
Let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you gonna do. Let's get loud, let's get loud, get loud. Let's get loud, let's get loud, let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do, no, no.
Wow! <laughs> Ayos.